Eto na, kain ng time na ng mga escoda.
Wow, reporters notebook.
Et, si Renmar. Mukhang tulong, guys. Joke. Eto, ang sarap naman kinakain mo. I-zoom natin. I-zoom natin.
Panis na manok.
Panis na manok.
Video mo. May longganisa pa.
Tingin nga. <laughs> Hindi ko, hindi ko mak, hindi ko makurot.
Baboy nyo ah.
Dali.
Pilitin mo na lang.
Masarap. Masarap ne. Wow, tapos na sila kumain. Ang bilis na kumain ah. Maghugas kayo ng pinggan ah. Hi, Beltran! How are you? Oh, sige mamaya. Master kita eh. Hindi ako boy, I'm girl. Ay, nako. Thank you. Hindi. Lino. Sarap ba, sir? Talaga masarap yan. Luto ni Jose yan eh. Pero-pero ang ginamit.
Tata?
Hmm.
Hoy, nagati ako dyan ah. Sinagot ko pa pamasahe mo ah. Luto, Nino.
Ni Jose.
Buti marunong na magluto.
Eh, syempre.
Aba, syempre, pag wala nanay ko, ako mag-isa sa bahay eh.
Luto daw niya, ma'am, kung baka.
Mamamatay ako pag wala nagluto.
Okay. Ma'am, masarap ba, ma'am? Ay, sayang. Ma'am, gusto niyo ba?
Ay, oo. Bakit mo tinikman, ma'am? Lugot ko.
Ma'am, masarap yun.
Ng ulan. Paano yun?
Wala, sarap mag-swimming.
Uy, Hana. Parang ka bang, ano ang pagkain mo dyan? Ah, Chicken Joy.
May joy.
Ikaw. Ikaw. Oh, pare-pareho kayo, ha? Hi, sir.
Ma'am, namimiss na daw kayo ng sayo ni ano, ni Flores.
Wala naman kayo kilalang Flores, di ba?
Buti pala, nandito na tayo bago bumagsak yung ulan.
Kaya
Nakisama sa atin ang panahon.
tayo ng lakbat tayo. Akyat pa ba siya ng bundok?
Uh-huh.
Sir, kailangan, inom ko ulit kayo.
Yun nga iniisip ko, ma'am eh. Maraming gugulong mamaya eh.
Inom ko ulit kayo, sir.
Ano?
Kukunan ko yun.
Alin?
Uminom ulit kayo, sir.
Ako, aakyat ako.
Ayan, ayan, ayan. Ayan yung ano niyan. Kumbaga, climax ng video na to eh.
Ana, may ka-eyeball ako ngayon dun.
Oh, sir! Subo. Yan! Close up na close up!
Parang totoo ah.
Kasali sa clan.
Oh.
Joseph, kanin, oh.
Ito, walang magawa puta, nag-video ng mga kumakain.
Ay, puta, akin nga. Ha?
Masarap ba? Oh, Joseph. Ang sarap ng ulam mo ah.
May basurahan ba dito?
Tigil naman yan ah. Diba sarap ba rito? Ano ko eh. O, Jomar, tapos ka na? O, please, say hi to camera. Mister Cameraman.
Wala ko naririnig.
Picturean mo nga kami dalawa.
Mas, ay, video to pare.
Oh, yay!
Ay, may ebidensya.
Ano ba yan?
May ebidensya na, may ebidensya na.
Okay. Pang YouTube to eh. Oh, Cyrus. Anong sasabihin mo?
Ah, ano? Ah, ano? Oh.
Salamat. Wow, eto, climax din to. Umiinom. <laughs>
Manginginom.
Tawa-tawa mo dyan.
Ay!
Ay?
Natawa-tawa mo dyan.
L Q.
Girlfriend ko nga pala.
Ay, girlfriend nga pala.
Gusto nyo kiss, kiss, kiss.
Oh, sige, kiss.
Kiss!
Kiss.
Kiss.
Ay?
Ayun oh.
Huwag magalit.
Na.
Ah, tayo sapakin ka ni Johnson.
Magalit si Johnson, magalit si Johnson.
Sapakin ka ni Johnson.
I'm taken.
<laughs>
Oh, kita mo, kinikilig pa ako.
Ay!
<laughs> Ang sweet talaga namin eh.
Wow! Oh! Asin niya talaga eh, no?
Padala mo sana yan sa ibang bansa, sa Canada.
O sige, ulit mo, may maapela, maapela.
Hindi, hindi.
Ano sasabihin mo?
Jomar, wala ka na nga.
Wala na, ubos na, inubos na ni Carlos.
Carlos?
Ay, bigay mo na hotdog. Inubos mo pala eh. Ubos na ni Carlos eh.
Lubos mo pala eh.
Oh, ito nga pala si Carlos. Napakabait na ito.
Fuck you.
Kamukha ni Judas.
Fuck, fuck you.
<laughs> Gago, pang YouTube to.
John, John!
Wala ka naman dyan, enjoy yan eh.
Tol! Wag! Mahuli mo yun. Mabingwit mo to!
Kaya na lang pag sa bus.
Ano, tapos nang kumain ang mga escoda. At syempre, si Mayor, tulog na tulog. Ang himbing ng tulog. Wow.
Rico, matutulog ka na naman! Hoy!
Oh.
Hindi na kami matulog! May paano ako tagilid ka?
Mahulog si Mayor.
Mami, sabi pa ako, tumingin yan.
Ay, nagbe-video ka pa rin?
At dyan nagtatapos ang video ito. Umuulan.